Nananawagan ako sa Tindig Manila, sa mga NPA, sa mga kabataang na-recruit ng NPA. Handa ako makipag-collaborate, makipag-anib. Ipakita nyo ang pagmamahal sa bayan sa tamang paraan. Kontakin nyo ako, handa ako makipag-collaborate. Gagawa tayo ng Plan B. Po, at pasensya po dahil natagalan kami sa pagpunta rito. Hindi naman po kami anak ng kontratista. Kailangan naming mag-train. So, may kwento lang ako, no? Hindi ko nahahabaan. Maaga ako nagising today, around 6 a.m. Nagising na ako kasi bago ako nakatulog kagabi, I was browsing my TikTok For You page. Marami akong nakikita doon. Nagbabasa ako ng comment. Maraming impress ang mga tao sa paglaglag ni Chiz Escudero kay Martin Romualdez.
Grabe.
Sabi ko, kaya tayo naaabuso eh. Dahil ang bilis-bilis nating ma-impress.
Tama!
Hindi natin alam kung ano ang tamang standard. As you can all remember, Chiz Escudero is also one of those crocodiles. Nagsalita lamang siya dahil naiipit siya. Ngunit binanggit niya ba ang ulo ng mga buhaya? Si Martin, si Marcos. Di ba hindi? Kaya huwag kayong mai-impress sa mga ganong paandar. He's just trying to save himself. Kaya galit akong nagising kanina, gusto kong manunog ng mga buhaya. Kasi habang dumadaan yung araw, naiipit kami at nanganganib at naiipit at nagugutom. Pero ang mga ito, pinapaandaran tayo ng kung ano-anong sarswela. At karamihan sa mga Pilipino, they're buying the antics of these fucking crocodiles. Kaya nagalit ako. Kailangan ko magliwaliw. Sumakay ako ng bus. Di ko alam kung saan ako papunta. Pumunta ako ng Alabang. Tapos bumalik ako ng Baclaran. Tapos nag-bus na naman ako. Ganon kagulo ang isip ko kasi kung ako ang masusunod, magtatawag ako ng mga tao. Hindi na to pwede maghintay ng 2028. Wala na tayong madadatnan na Pilipinas sa 2028. Sinasabi ko sa inyo, wala na tayong pera nun.
Tama!
Ubos na! Wala nang magpapautang sa atin. Siguro naman nakita nyo ang post ni Leo Reveta. Isa siyang negosyante sa Davao. Nagsara siya ng 8 branches ng kanyang salon dahil sa ang taxes na binubulsa ng pamahalaan.
Ngayon, masyado kayong nai-impress. Galit ako sa dalawang bagay eh. Una, sa standard ng Filipino, very mediocre. We should not allow and we should not normalize mediocrity even with these fucking criminals in the Senate. Ang binibigay nila sa atin ay pakonti-konting compensation sa mga garapala nilang pangbababoy. At yun ang nakakagalit. Ang daling bilugin ng utak ng mga Pilipino. Nakakapara kayong, sabi pa nga ni General Luna, para kayong mga birhen na naniniwala sa pag-ibig ng isang puta. Napakadali niyong bilugin. Ngayon, kung magkaroon man ng malawakang rally, ulit, at hindi magtagumpay, as early as now, nananawagan ako sa Tindig Manila, sa mga NPA, sa mga kabataang na-recruit ng NPA, handa ako makipag-collaborate, makipag-anib. Ipakita nyo ang pagmamahal sa bayan sa tamang paraan. First and foremost, it should be the Gen Z and the millennials that should be heading this revolution. Dahil ang mga taong to, ang mga matatandang nakakasama natin, they will not be here. We will be the one who will govern the fucking government. And what will be the remnants of that government when they are stealing billions and billions and billions of money on a daily basis? Aside from stealing, we are incurring trillions and trillions of debts with interest. Tayo ang sasalo sa ganit nila. Tayo ang maghihirap sa pagpuputang ina nila sa bayan natin. Nananawagan ako sa mga Gen Z at sa mga millennials. Kontakin niyo ako, handa ako makipag-collaborate. Gagawa tayo ng plan B. I do not, kung may mamatay sa atin, sabi nga ni Juan General Luna, at sabi nga ng isang author, radical problems requires radical solutions. The plunder that we are experiencing in this country is we need to take radical measures. Bawiin natin ang Pilipinas habang may mababawi pa tayo. Get out of the streets! Coordinate, collaborate with us! At ipakita nyo ang tamang pagmamahal sa bayan.
Oh, maraming maraming salamat po. Nakita po ninyo kung gaano ang galit at sama ng loob ng ating Gen Z na si Miss Amor. Alam nyo naman kung paano siya makipaglaban para sa ating inang bayan. Sana sa lahat ng nakapanood ay maantig ang inyong mga puso at damdamin. Tayo na para magkaisa.
Pangulo, bigyan mo ng dangal ang iyong sarili, ang iyong pamilya, ang iyong ama na magpapakita ka at sasabihin mo, mahal ko ang bansang Pilipinas, mahal ko ang mga Pilipino, at dahilan sa nangyayaring gulo, ayaw ko ito'y mapatuloy hanggang sa pagkasakitan. Ako ay bababa dahilan sa ako ay may karamdaman. Tatanggapin po namin yan, mahal na Pangulo, at kami po'y matutuwa sapagkat una mong tiningnan ang kapakanan ng bansa kaysa sa iyong sarili. Maraming salamat po.
Walang mapapagod! Putang ina!
So, mag-share lang ako kung anong ginawa namin kaninang umaga. So, kami ay makikianib sa mga kabataan. Kasi, despite sa mga pangit na nakikita natin sa social media na ang mga kabataan ay nagbabato ng pulis, ang mga kabataan ay ganito, ganyan, malaki pa rin yung paniniwala ko na marami naman yung kabataan eh. It's more than several million. So for sure, meron diyang mabubuti at meron ding mga napapasama. So let's put our faith sa kanila and let's continue to call on the youth. Mananawagan ako dito sa mga vloggers na nakastream sa YouTube, sa Facebook, or sa ibang platform. Nananawagan ako ulit. Tindig Manila! I'm always here in Liwasang Bonifacio every 5 p.m. to 6 p.m. You can talk to me and tell me your name. Ganon. So, mananawagan ako sa mga lahat ng kabataan, university students, ng iba't ibang paaralan ng Maynila at kalapit munisipalidad at syudad. Ako si Ate Amor nyo, naniniwala ako sa'yo. I have a good faith in you that you guys are the future of this country. So, naniniwala ako na kaya niyong ipaglaban ng bansa. The country is calling for your noble service. Kailangan po nating gamitin ang inyong pagmamahal sa bayan sa tamang paraan. I do not monopolize Amor Patrio or I do not monopolize pagmamahal sa bayan. Lahat tayo dapat may pagmamahal sa bayan. Everyone can be Amor Patrio. Yun lang po. Maraming salamat at pasensya na po dahil napapagod ng konti. But thank you po.
Okay, maraming maraming salamat. Love of